Wala ang Energy Department na hindi po magdudulot ng malaking problema sa supply ng petrolyo sa bansa ang nagaganap na tensyon ngayon sa Israel. Ayon kay D O E Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, hindi rin nila nakikita na ito ang magiging dahilan ng malakihang pagtaas ng presyo ng langis. Paliwanag na opisyal, hindi inaasahang magkakaroon ng supply disruptions sa mga katabing bansa ng Israel at ng Persian Gulf kung saan nagmumula ang petrolyo. Sa katunayan, itong Martes, nagpatupad pa ng rollback ang ilang mga kumpanya ng langis. Ani Abad, kung magtutuloy-tuloy hanggang Biyernes ang ganitong trend, mataas ang tsansang magkaroon muli ng rollback sa susunod na linggo.
Ang Israel ho, uh, unang clarification natin ay hindi ho supplier ng kahit anong petroleum product sa Pilipinas. So kung mayroon hong magiging supply disruption sa sa Israel, uh, hindi ho tayo uh, affected, no? Uh, but of course, yung other neighboring countries in the Middle East, uh, pinangungunahan niya ng Saudi Arabia, ng Kuwait at saka yung Qatar, uh, ay doon ho tayo uh, traditionally kumukuha ng crude oil.